Yuu chang channel, please like and subscribe.
Medyo malapit na din kami sa aming pupuntahan guys, kaya magla-lunch muna po kami kasi ano na, tanghali na, nagugutom na si Papa. And mamaya uli guys, kain muna po kami.
一筋ないから。
Bibilhin muna yung anak ko dyan sa Family Mart. Stop over muna kami dito sa Family Mart. Yung bahay ng kaibigan niya. Nasasakyan. Nadaanan namin dito guys. Kaya lang mga, yung price naman, mga yayamanin, kahit mga lumang style na, oh. Mga pang sport car. Diba? Tingin-tingin din si Papa. Gasoline time! Mga gasoline dito guys sa Japan, ikaw mismo yung mag-ano ng gasolina. Pero yung iba naman, may mga staff na maglalag. Yung full tank yata ang ilalagay ni Papa. Ayan, konti lang. Yan. 4,000.
Tayo kakain sa Daily's. Kain. Maghihintay pa kami ng oras. Mabakante yung mga table.
うん。
ドリンクバーコーナーからの利用お願いいたします。
うん。
Arigato.
何するハンバーグステーキ。うん。
はい、ありがとう。
失礼いたします。
はい、ありがとう。Ito yung food. Tsaka yung kain. So, kain tayo guys. Kain. Kain po tayo.
May energy na tayo. Pwede na din tayo maggala-gala. Saan ba kami gagala <laughs> dito? Dito sa lugar na to. Saan kaya makakagala? Thank you, Dennis. Ang sarap ng food. Spaghetti.
Dito ako magpapagupit. Mura lang yung paggupitan dito, guys. Ano? Yun. So, simple lang. Tapos doon naman yung lalaki. Papa.
Mga umiinit yung puwet ko sa upuan. Nagupitan na kaagad si Papa. Ganon kabilis maggupit ang mga Hapon. Lalo na sa lalaki. Ang bilis-bilis nilang magpagupit. Dito tayo, guys. Dito tayo, guys. Punta tayo dito.
Ayan guys, tingin-tingin po tayo ng mga branded na mga bag, mga Louis Vuitton, Gucci at iba pa. Ang dami. Dahil nandito po tayo sa ukay-ukay dito sa Japan, ayan, may mga branded po din ditong mga bag at iba pa. May mga Coach, mga LV, mga Gucci. At ayan po yung mga price po nila. Hindi po kayo magsasawang tumingin at mamili po sa mga ganitong store po dito sa Japan. Mga ukay-ukay branded at mga damit. At dahil nga po sa taglamig na dito sa Japan, ayan po, ikutin po natin at lahat ng mga nakadisplay po nila ay mga pang taglamig na po talaga. Ayan guys, may mga bag din na hindi po branded pero po napakaganda at napakabago pa po yung iba. Basta't matyaga ka lang maghanap at makilatis sa mga bibilhin. Makaka-jackpot ka dahil super, super bagsak presyo lang po talaga. At yan nga po mga sapatos, mga yayamanin. O, di ba guys? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Ito din po. At ayan, yayamanin na sapatos, yung mga mahilig dyan. Ganyan po ang kulay. At dito din po sa kabila, ayan, Nike na sapatos na bago pa po siya at hindi pa po siya masyadong gamit. At yan po yung mga price din po nila.
Kaya makakahanap ka po talaga ng magaganda po dito sa Japan na mga kagamitan. At napakalinis po ng store na to ang aking napuntahan. At yan din po si Papa nagtatanong kung anong brand ba itong nakita niya. Nakukyutan daw siya sa color. Kaya tinatanong niya sa akin kung anong tatak ng bag na yan. Yan, mahilig din po si Papa sa mga ganitong mga ukay-ukay dahil nahawaan ko na nga po siya sa mga itong store na napupuntahan. Yan guys, ikutin natin. Madami kayong makikitang sapatos at mga boots na pantaglamig, yung mga pangporma.
Daming jacket. Magtataglamig na for jacket na kasi naka-display. Hanggang mamaya uli guys. Mamaya uli tayo maghanap muna ko ng makikita ko.
Yan guys, pauwi na kami guys. Gabi na naman, traffic na naman dito sa nadaanan namin. Guys, nandito na ako sa bahay at nakauwi na po kami. The time is 7 ng gabi na po. Nakakapagbiyahe. Pero sulit naman po yung doon sa napuntahan po namin kasi yun nga po, may mga napamili po nga ako sa recycle shop. Yan, Second Street. Ang dami, di ba? Yan po siya, oh. Gohaken lang po siya, guys. Yan, nabili ko gohaken lang. At yung sandok na kahoy, 700 yen. Diba? Nakatipid na ako. At saka, ito pa, jacket ko uli. Kulay pink naman. Pag ano kasi, pag pumupunta ako sa labas, naglalakad-lakad po ako. Kaya kailangan ko na talaga ng jacket. Kasi malamig na po dito talaga sa part namin. Dahil ano nga po, di ba? Maliblib. Ayan po. Yan lang po siya guys. Oh, oh di ba? Kyuhaken. 900 yen po siya guys. Oh, di ba? Tapos, ito siya. 900 yen po guys. Oh, di ba? Ayan. Di ba? Bagsak presyo na po guys. Siya. Leather siya. Forma-forma.
Diba? Nagkakahalaga lang siya ng 1300 yen. Ayan, 1300 yen. Ito siya. Ayan, medyo colorful. Ganyan din. Oh, okay na yan pang ano, pambahay or panglabas din ulit kung ano, diba? Okay guys, kung nakikita nyo, 500 yen lang. Katipid na po ako. Kabili po tuloy ako ng mga pantaglamig na jacket. Kita na ako dito sa disenyo na to. Nung daan lang po siya. Salamat po guys sa inyong mga panonood and thank you for watching and please like and subscribe din po.